Pwede bang malaman kung magkano ba yung offer?
Hindi po ako ipokrito, KaTunying, medyo nagdalawang isip po ako nung
Ang dami pong nawalan ng trabaho kahit sa panig ng mga artista.
Yes.
Hmm.
Eh, sa totoo lang, na siguro namumukha niyo, ah, parang parang pamilyar pamilyar 'tong mama na 'to dun sa isang sikat na artista, si Ruru Madrid.
Opo.
Kaano-ano niyo ba si Ruru Madrid?
Iyon. Eh, kapatid nakakabatang kapatid ko po. <laughs> Hindi, a anak panganay na anak po, panganay na anak.
<laughs> Panganay na anak, napakagwapo, eh, kaya naman pala napakagwapo nito Ruru Madrid na 'to dahil
'Di ma mas mas gwa mas gwapo po ako diyan.
Eh, yun lang.
Ah, opo.
<laughs> Meron po kasi si, ah, Kuya Bong, ah, nung isang araw na nagulat ako't pinagkakaguluhan sa social media, ito.
Na para sa'kin kapagka nagpagamit ka or nagpabayad ka sa isang kandidato, kahit sino, kahit wala po akong tinutukoy kung sino man na kandidato, parang buong pagkatao mo yung binenta mo.
Hmm. Hmm.
At isa lang po talaga ang mahalaga sa akin, gaya po nung nasa Bibliya, yung sa Unang Korinto uno diyes, yung dapat tayo ay may iisang paghatol.
Hmm. Mm. Mm.
Yun po yung pinakamahalaga sa akin at sa pamilya ko. Dun ko pinalaki po yung anak ko na kahit anong kapalit eh, mas mananaig po sa akin yung nagisnan naming pananampalataya at doktrina po.
Mm.
Maikwento ko lang po, may isang senador nung naka nakaraan po ito, nakaraan pa pong eleksyon.
Mm.
May isang senador, middleman, lumapit sa amin. At, ah, ang balak niya ay kunin si Ruru, yung anak ko, na isabuhay o isa isabuhay, i-portray yung buhay niya, siya ang gaganap doon sa senador na yun.
Mm. Mm.
Napakalaki po, KaTunying, ng ino-offer. Talagang isang magarang bahay din yun, sa isang kandidato pa lang po yun.
Hmm. Pwede bang malaman kung magkano ba yung offer? Tutal, eh, tapos naman na yun, eh, nung ah
Opo. Ano po, ah, fifteen million po.
fifteen! Susmaryosep kahit fifteen million.
fifteen million. Hmm, fifteen million. Pero mahaba-haba kasi may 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 shooting yun.
Opo. Mm.
Siyempre, ah, pag-aaralan mo yung kilos nung tao. Hindi po ako ipokrito, KaTunying, medyo nagdalawang isip po ako nung panahon na iyon. Pinagpaalam ko po.
Opo.
Sa totoo lang po, pero naliwanagan po ng husto ang pag-iisip ko. Ang sabi sa akin dun ay, siguro maaari yan, kasi yan naman, eh, trabaho ng anak mo bilang isang aktor.
Mm.
After the election pwede. Eh, sino ba naman po ang papayag na tapos na ang eleksyon at saka mo gagawin, eh, di so hindi na po.
<laughs>
Pero hindi na po ako nagdalawang salita dun sa kumausap sa'kin at tinanggihan ko po.
Oo.
Sa totoo lang, eh, medyo talagang, "Sigurado ba kayo napakalaking halaga tatanggihan niyo?"
Opo.
Naku, opo.
Ngayon pong eleksyon na 'to merong kuwan po, eh, ah, alam mo nung binasa ko yung tek yung message ninyo, ang iniisip ko ngayong eleksyon na 'to may mga offer naman, meron na Ah, gano'n.
Naku po. Opo, napakadami po, napakadami po.
Hmm.
Mula po kay Ruru at kay Rere, dalawa po kasi yung anak ko na nasa showbiz po.
Opo.
Napakarami siguro kung yung ibang nakikinig ngayon na kumontak sa'kin na nanonood ngayon, alam po nila 'yan.
Hmm.
Mil milyon po, kung pagco-combine ko po yung offer kay Ruru at kay Rere, talaga pong kaya ko ulit bumili ng isa pang magarang bahay. Hindi lang
Okey, mga magka mga magkano po ang total nun itong mga nagkukuwenta lang naman tayo kasi tinanggihan niyo naman, eh, oh.
Naku. Kung kung isasama ko po pati ang mga lokal sa mayor, pati sa ibang probinsya ng mga mayor, gobernador, ay milyon-milyon po talaga.
Hmm. Hmm. Anong klaseng endorsement, ah, yun sasali sa mga campaign rally?
Ka ka kakanta ka po, opo, kakanta ka sa mga da tatlong kanta, sa campaign rally, meron naman po sa motorcade, marami po magmula po hanggang, ah, Mindanao po may kumokontak po sa akin.
Oo. Op
Opo.
Ah, gusto ko lang malaman yung mga nag may nag-offer po ba ngayon na national, ah, politician o ba
Presidentiable po, president presidentiables po.
Ah, presidential.
Opo.
Naku.
At saka teka lang po, disclaimer po, disclaimer, ah. Eto po ay sarili ko pong pananaw, hindi naman po ako against dun sa mga artista na nagpunta po doon sa mga politicians, hindi po ako against dun.
Po. Opo. Ah, opo. Hmm. Oo.
Eh, sarili po, akin lang po ito, pananaw po ng aking pamilya po at ako po.
Opo, op
Yun po.
Opo, ah, sandali lang po Kuya Bong, ah, papakilala ko lang yung isa pang kasing gwapo nating tatlo ah, nina Ruru.
Ay opo. Ay gwapo po 'yan, gwapo po 'yan.
<laughs> Si, ah, Kuya Jon Lucas, ah, Kuya Jon, ah, ah, magandang gabi sa'yo.
Yun oh, KaTunying, magandang gabi ho.
Ah, meron din bang mga gano'ng offer sa'yo, ah, sa mga campaign o mga mga pulitiko na lumapit sa'yo kapalit ng hindi naman maliit na halaga?
Ah, meron din po, KaTunying. Ah, meron meron ding mangilan-ngilan na nag-offer po sa akin, lalo na po sa mga probinsya-probinsya po, yung mga, ah, ano po natin dun kandidato.
Mm. Mm.
Pero hindi ko na rin po tinanggap kasi gaya nga po ng sinabi ni Tito Bong, eh, wala naman pong, ah, halaga ang salapi kung ikukumpara po natin sa halaga ng ating kahalalan.
Hmm.
Ayoko pong, ah, mag-endorse, ayoko pong mag-support ng kandidato, hindi hindi dahil sa ayaw ko po sa kanila. Ako po ay kahit kailan hindi po ako nagtanim ng galit o ng masamang tingin sa isang kandidato.
Hmm. Eh, tulad siguro ng sinabi ni Kuya Bong kanina, na wala tayong masamang tinapay dun sa mga artista na nagpe-perform, ah, with the talent fee sa mga campaign rallies para sa pulitiko 'no?
Hmm.
Totoo po, ah, siguro kasi, ah, yung mga artista siguro dahil gusto naman talaga nila yung kandidato, pumupunta talaga sila doon, ah, nagbibigay po sila ng effort, nagbibigay sila ng oras nga nila. Um, siguro, ah, totoo rin na minsan di na lang nila tinataasan yung T F nila, siguro kalahati para masabi na tunay yung suporta. Pero siguro sa panahon natin, ang dami pong nawalan ng trabaho kahit sa panig ng mga artista.
Yes.
Tas ito na rin siguro yung pagkakataon na para, ah, magkaroon ulit sila ng pangangailangan, ng pagkakakitaan. Kaya siguro kaya po rin nila pinupush yung mga sarili po nila sa mga, ah, rally or sa mga meeting de, de avance po.
Doon po sa mga nag-message uh, po sa amin tungkol po kay, uh, kay Kathryn Bernardo, ano? Si Kathryn Bernardo po, mga kaibigan, sa pagkakaalam ko ay hindi na po kaanib sa Iglesia ni Cristo. Matagal na po. Mga anim na taon na pong mahigit, ano? Uh, so doon po sa nagsasabi na bakit uh, ang si Kathryn Bernardo ay uh, nag-endorso, in-endorso niyo si Nanay Leni ng openly, ano? Uh, gumawa, sabi nga niya sa Mayo nine, ang gusto niya ay gawing pangulo si Leni Robredo. Eh okay lang po yun sa kanya. Sa amin po hindi pwede yun, no? Ngayon, nagagawa po niya yan sapagkat siya po ay hindi na po kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ano po? Eh, kung po yun, choice po niya yan. Wala po tayo. At si Kathryn Bernardo, hinahangaan ko po yan bilang artista. O, klaro lang po yan, ha? Gusto lang po natin klaruhin yan. Hindi na po siya kaanib sa Iglesia ni Cristo. Matagal na.